Mas maraming magaling na artista sa Senado. Ito ang diretsahang sinabi ni Senador Robin Padilla nang makapanayam siya ni Boy Abunda kamakailan. Sa gitna ng kanilang pag-uusap, tinanong ni Boy kung namimiss ba ni Robin ang pag-arte sa harap ng kamera. Napangiti lamang ang aktor politiko bago sumagot. "Aaminin ko, namimiss ko rin paminsan-minsan. Pero ngayon, iba na ang entablado ko. Dito sa Senado, mas seryoso, pero marami ring magaling umarte," biro ni Robin na ikinatawa ng lahat. Hindi naman itinanggi ng senador na kahit abala siya sa serbisyo publiko, tuloy pa rin ang kanyang pagmamahal sa pelikula. "Katatapos ko lang po ng Bad Boy 3, 11 taon naming inantay yan," masiglang pahayag niya. Ibinahagi rin niyang ipapalabas ito sa darating na Disyembre, kaya abala rin siya sa paghahanda para sa promo ng pelikula. Matatandaan na noong 2022 nagkaroon siya ng espesyal na paglabas sa pelikulang Made in Malacañang na umani ng matinding reaksyon mula sa publiko. Ayon kay Robin, mahalaga pa rin sa kanya ang sining ng pelikula dahil dito siya unang natutong magpahayag ng damdamin at prinsipyo. "Ang pelikula, parang Senado rin," anya. "Pareho silang nagsasalamin ng buhay ng Pilipino. Sa isa, umaarte ka. Sa isa naman, totohanan na." Bukod kay Robin, ilan sa mga kapwa niya artista na pumasok din sa mundo ng politika ay sina Jinggoy Estrada, Lito Lapid at Tito Sotto. Para kay Robin, hindi nakapagtataka kung bakit maraming artista ang nagiging mambabatas. "Sanay kaming makinig sa kwento ng tao, sanay kaming makiramay. Kaya kapag nandito ka na, gusto mo ring maglingkod," dagdag pa niya. Sa kabila ng mga puna at hamon na kinakaharap bilang bagong senador, nananatiling positibo si Robin. "Hindi ako perpekto, pero hangad ko ang kabutihan ng bawat Pilipino," wika niya. "Kung dati, nagpapasaya ako sa pelikula, ngayon, gusto kong magbigay ng pag-asa sa Senado." Sa pagtatapos ng panayam, tinanong siya ni Boy kung babalik pa ba siya ng tuluyan sa showbiz. Ngumiti lamang si Robin at sinabing, "Hindi ko iiwan ang pelikula, diyan ako nagsimula. Pero sa ngayon, dito muna ako. Dahil sa Senado, mas maraming magaling na artista."